Yung mga residente naman ng Pangasinan, pinalilikas na bago tumama ang Bagyong Emong sa kalupaan ng Ilocos Region. Mula sa I F M Dagupan, kasama natin si Idol Matthew Pacheco.
R M N Live Report.
Nananawagan ng mga otoridad sa agarang paglikas ng mga residente sa mga mabababang lugar at baybayin sa harap ng banta ng Bagyong Emong na inaasahang tatama sa Pangasinan ngayong hapon o gabi. Kasabay nito, naglabas ng babala ang PAGASA ukol sa posibilidad ng storm surge sa ilang baybayin ng mga bayan ng Western Pangasinan at iba pang bahagi ng Ilocos Region. Itinaas ang signal number three sa Hilagang Pangasinan habang nasa signal number two ang western at central na bahagi ng lalawigan habang ang nalalabi naman ay nasa signal number one. Tinatayang mahigit kalahating milyong Pangasinense na ang apektado ng habagat at bagyo. Kanina sa bayan ng Calasiao, masigla pa ang kalakalan at dagsa mga mamimili sa mga palengke at tindahan. Posibleng ito ay parte ng kanilang paghahanda sa pagtama ni Emong. Ang ilan naman ay tumungo na sa mga itinalagang evacuation centers. Sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang search and rescue operations na ikinasa ng mga lokal na otoridad katuwang ang Coast Guard, P N P, B F P at iba pang volunteer groups. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN.